Sa month of June, atong sugdan ug atong ipadayon ang sea adventure nato nga nalubong na lang sa kagahapon. Busa sit back and relax lang mo diha, mga pre. Ug iandam na lang inyong mga popcorn samtang naglantaw mo. Naa pod mo'y usap-usapon. Busa di na ta mo bitinon pa. Uban ninyo sa among sea adventure karong adlaw. Nagsugod ang among adlaw sa oras nga alas 12:30. Ug kini among gibuhat ron, nanguha mig nukos para na ami mapaon. Ug bali tirada nato ron, mag yellowfin tuna hunting ta. Ug I hope taga grasya. Ug sa mga nangutana, kini among gamit ron nga nagsiga-siga, mao na gitawag og burloloy daring dapita. Once again, nanguha tag nukos para ato ipaon sa atong yellowfin tuna. Ug kinahanglan di ani buhi sila para mas attractive sa atong target nga yellowfin tuna. Ug mao din gamit atong patlaw para sa atong yellowfin tuna. Ang iyang handline numero 50 ug ang iyang fishing line numero 30. Ug sakto lang ming hayag-hayag na. Ug nasa alas 4:30 na. Ug si Jimar nagsugod og plastada sa iyang mga patlaw diring dapita. Ug bali natay total nga 30 ka patlaw. Ug ang atong area ron dulra sa Kalanggaman Island. Medyo layo-layo ni siya sa amoa. Gibiyahe na namo og mga 2 ka oras. Pero okay ra kay sulit man pod. Kay kabalo mi taga jud mi grasya.
Tara, tara guys. <laughs> Kade ka. 1-0 Barilis. Ande, thank you Lord, thank you Lord. Ah, sayo pa kayo. Alas 6 mo siguro, alas 5. <laughs> Shout out by Edwin. Bye pare, dara bye. <laughs> Dara bye pare. Tawas na tawas kay pang pa ano gamito na to pang para mo sana mo dili mo dangog ang nylon. So napatay 30 ka patlaw dito, no. Mo ni pinakalas ding. Wa pa, no. Patay 30 ka patlaw dito. Dagan pa kayo. Sayo pa kayo. Alas 6. Andam na ganso, guys. Drill na, drill na. Working baging na, guys. Ah, gamay lang pero okay na siya. Okay kayo para di basta di masiro. Thank you Lord, dara. Dara guys, dara guys, dara guys. Gamay, okay ra. Ih. Da. Gamay lang sa guys, mga buhay na mano ba? Buhay na mano. Ah, guys. <laughs> Woo, thank you Lord. 1-0.
Kilo.
Ha? Mga pila kilo ting? Paton? Ah, wala lugi guys. Oh. Okay na. So, palpal guys. Palpal tayo. Guys!
Ah! Ulam!
<laughs> Pag-ulam lang, pag-ulam. Malas. <laughs> Pwede na. 4 kilo. Mga 5. Mga 5 kilo guys. So. Ay. Eh, tira, tara, boy.
Ay, ay. Asa na? Asa nang itso? Lukso. Asa? Kwarta. Ha? Bugto. Asa man ni butang? Asa man ni? Kaswerte siya, be. Oh, kaswerte. Nakagi. So guys, nakagi mi kuan kanang isda. Bugto nga kitang. Asa man ni butang ni? Swerte jud ni, guys. Nakaagi mi kuan. Ha? Nakaagi mi isda nga kuan. Dako. Woo! Mas usara mo kuha. Ah. So isda di. Ha? Mangsa, mangsa. Wah. Putol na kitang. Ah, kitang ba putol? Wah, yay! Takawa, guys. Huh! Karakaw na ko! Ala! Yes! Bisa ko ayon. Huh! Grabe. Eh, tara. Guys, swerte kayo. Huh, imbis na katuog na ko, nakamatanong ko. Grabe. So guys, swerte mi kayo no, nakaagi mi kanang kita nga putol. Kaya nakuha na mo ang usa tong isda din kanang kuha. <laughs> Ha? Mamsa, mamsa. Swerte. Woo, grabe di bro. Swerte kayo. Ha? Oo, na namin sa oh, salamat sa kamutuan no. Lasa. Kuha sa kitang, kuha sa kitang. <laughs> So bale 3,000 to, mga 3 mil ng halikan eh. Ganda. Grabe, mahalos kilo, kilo kilo ano din. Ha? Ah, kanino? Swerte jud mi karon, guys, swerte jud mi karon. <laughs> Swerte mi kayo, guys. <laughs> Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Swerte jud mi kayo, mga pare. Kaya nakaagi mig isda nga dako kayo. O nay giingon nga salig lang. Kay para bubuan ka grasya sa kahitasan. So dire na lang kukutob, mga pre. Ug daghang salamat kung nakaabot ka diring dapita. Ug kita-kits sa atong next adventure. God bless us all. And I love you all.